A, Ba, Ca, Da, E, Edukasyon. Ikaw ang aking sandata. Sa mundong puno ng hamon, ikaw ang aking pag-asa. Sa bawat pahina ng libro, sa bawat tanong at sagot, natutunan kong lumaban. Natutunan kong makipagtakbuhan sa isang pangarap. Ngunit, sa bawat pag-upo ko sa classroom, nadarama ko ang bigat ng realidad sa likod ng bawat kwento. Hindi lahat ay may kakayahang matuto. Hindi lahat ay may pagkakataon. Ang iba'y naiwan sa anino. Bakit nga ba ang iba'y kayang mag-aral ng libre, habang ang iba'y kailangan magsakripisyo para lang makabili ng lapis? Bakit nga ba ang pangarap ng iba'y tila'y napakalayo? Dahil sa kahirapan, sila'y naliligaw sa daan ng pagkakataon. Ngunit sa kabila ng lahat, ako'y di susuko. Sa bawat patak ng pawis, sa bawat gabing di makatulog, nandito ako, kumakapit, nananalig. Dahil sa dulo ng bawat pagsusumikap, tagumpay ang aking nakikita. Edukasyon, ikaw ang ilaw sa aking daraanan. Sa gitna ng dilim, ikaw ang tanging gabay ko sa kinabukasan. Kaya't sa bawat aralin, bawat leksyon aking tatandaan, ito'y hakbang patungo sa aking ambisyon.